Opo.
Magandang gabi po. Kabayaw po.
Ay, magandang gabi po. Opo, magandang gabi po sa inyo.
Pwede po ma-vlog ang sisig ni Mutik?
Pwede po. Pwede po, pina-open po sa mga vloggers yung <laughs> ano, sisig ni Mutik namin.
Sige, sige po. Salamat po, boss.
Sige po, opo. Yun yung
Kabayaw, nandito nga pala tayo sa pinaka-famous na sisigan dito sa aking sinilangan sa bayan ng Navotas dito sa San Jose. Ang sisig ni Mutik. Tara mga kabayaw, pakita ko sa inyo.
Paabot na nga ako ng ano, balat.
Ito po yung halo, no?
Opo, mixed bilao po yan, 620.
Mix bilao. 620, ganito nga laki po.
Opo.
Mix na siya ng sisig tsaka bagnet.
Ng bagnet po. Opo.
Alvin, may tanong lang, boss. Kailan mo nag-start tong sisig ni Mutik?
Ano sir, pandemic, April 6, 2020.
Pero dati nasa barangay pa kayo, di ba?
Opo, doon. Dito ano pa lang kami, 3 months. 3 months na rin.
Mas maganda yung pwesto rito kasi doon may maraming tao lagi.
Ano narereklamo na kami doon eh dahil nakakasikip na, opo. Nakakasikip na kami sa daanan.
Ngayon nasa barangay San Jose na kayo.
Opo, nasa San Jose na kami.
Sa may medyo malapit-lapit na.
Pero walking distance pa rin sa dating pwesto. Opo.
Dito kayo matatagpuan sa may Doble 9, sa may oo, Commodore Pascual.
Doble, 297 Doble 9 Street. Kantong-kanto lang po. Ito po mismo yung ano, yung sign ng Doble 9.
Okay yan.
Dito lang po kami.
Tapos boss, anong oras ang open nito?
Open po kami 11. 11 hanggang 9 PM.
11 ng 9 PM.
Opo, or hanggang Monday to Saturday po.
Monday to wala tayong Sunday.
Sunday po talaga wala.
Pahinga naman syempre.
Pahinga tsaka simba.
<laughs> Ay, ganyan kalaki. Magkano yung ganyan?
215 po.
50?
Sir, kakainin niyo na po dito?
Opo, kakainin ko. Ayun na ba yung order ko? Sige.
Kakainin na siya. Ito may kutsara tayo. Lahat ng ano dito kumakain sa Golden Spoon namin.
<laughs> Sa Golden Spoon.
Opo.
Yan. Titikman natin to.
Enjoy po, enjoy. <laughs>
<laughs> Tikman natin mga kabayaw. At ito na nga. Naka-order na nga tayo dito sa may sisig ni Mutik. At ito po yung order natin. Yan. Meron tayong nakitang followers. Sorry, babalik tayo. Ito po yung sisig na in-order natin. Nagkakahalaga po ng 250 pesos lang po ito. Lalagyan natin ng kalamansi.
Marami siya, ha. Tikman natin. Grabe. Napaka-crispy. Pasensya na mga kabayo, nasa kalsada tayo, kaya medyo maingay. Kaya pala pinipilahan to, ang sisig ni Mutik. The best.
Ano po?
Oh, salamat, boss.
Thank you din po sa inyo. Malaking tulong kayo sa amin.
Ako, at napakalakas na ng sisigan niya, boss.
Dahil sa inyo.
<laughs> Salamat, salamat.
Thank you po. Thank you.
Okay mga kabayaw, hanggang sa muli!